Kamusta ka, barkada? Marami po sa inyo ang gustong mag-react po ako sa panibagong trailer ng Little Nightmares 3. Pero bago po natin panoorin tong trailer na ito, eh meron po akong trailer na hindi napanood, which is one year ago pa, Little Nightmares 3 reveal trailer. Siyempre, ito muna yung panoorin natin. Nauna to eh. Di ko pa napapanood to eh. Bandai Namco. Sila pala gumawa nito, hindi ko alam. <laughs> Wow. Bakit parang nakaano siya yung, ano yun, yung kay Plague Doctor ba yun? Ibig sabihin ba may sakit? Kasi naka gas mask sila eh. Ayun oh, nakamaskara sila eh. O cosmetic lang yun. Ooh, namiss ko mag-puzzles! Uy, yun yun. Grabe! So, dalawa na? Multiplayer ba to? Katulad to nung dati na may sumusunod lang sa atin. Ano yan? Di ba salamin yan? Oh! Ayoko ng ganyan! Salamin nga! Oh! Little Nightmares. Hanggang ngayon, medyo magulo pa rin yung storya sa akin ng Little Nightmares. Kasi, kumbaga wala pa siya talagang totaling lore na naiintindihan mo on face value eh, no? Yung parang pagka tinignan mo, yung pala yung storya ng Little Nightmares. Medyo magulo pa rin siya sa akin eh. Lalo na nung nilaro ko yung 1, tas nilaro ko yung 2. Kasi parang magkahiwalay yung dalawa eh. May storya ba talaga tong Little Nightmares? <laughs> Pero sa pagkakaalam ko, yung Little Nightmares 2, nauna, yun ata yung prequel. Kumbaga, di ba may storya yung 1? Kumbaga, yun yung nangyari sa 2, yun yung nangyari bago mangyari yung 1. Tama ba? Ako isa talaga sa ayoko, ha? Isa sa ayoko, kaya kung mapapansin nyo, nakapikit ako ngayon. Pero nandito yun eh. Isa sa mga ayoko talaga yung mga ganito. Yung mga baby na zombie. Basta anything baby related na hindi totally totoong baby. Yung normal na baby. Kumbaga parang zombified baby, mummified baby. Basta kahit na anong baby, ayoko nang na-alter yung itsura. <laughs> Lalo na yung magmumukha silang manika. Yun ang ayoko talaga. So ano tong mga nalalaglag na to? Sila ba to? Di ba ang pangalan nun nasa Little Nightmares 1 IC6? Tama ba? 6 nga ba? So ibig sabihin ba marami sila dito? Ayun, ang dami oh. Mukhang papasok tayo sa ano eh, kwarto ng baby eh. Kasi kung mapapansin nyo may mga shapes dito. Eh, di ba kadalasan ng mga ganyan nasa mga baby na kwarto? Ayun, may mga stuffed toy pa eh. Oh. Feeling ko yung baby yung mismong pinakakalaban natin palagi eh. Ang daming kamay na lumalabas na kasing size nila. So ibig sabihin nga, baka sila yung maraming piles kanina. May dalang wrench palagi itong isa.
<laughs> Sana two players siya para isasama ko si Aubrey pag maglalaro tayo. <laughs> Pero mukhang susundan lang ata natin tong isa na to or baka tayo yung sinusundan eh. Feeling ko talaga kalahi nila tong mga to kung paano sila ginawa. Feeling ko ito yun. Kasi ang dami oh. Baka itong pinuntahan nila factory kung paano sila ginagawa. So magkakaroon na tayo ng lore kung bakit nag-e-exist yung maliit na bida, which is yung character natin. So panoorin naman natin ngayon itong You're Being Watched tsaka itong friendship trailer kasi magkaiba to eh. Tingnan natin kung saan tungkol to. Baka mas magkaroon tayo ng idea kung saan tungkol yung Little Nightmares 3. Baka malaman na rin natin dito kung kailan yung release date. Ah! Ay, mas malinaw yung graphics ngayon. Ko lang napansin. Wait lang, naka 4K ba tayo? Okay, naka 4K. Kaya pala malinaw eh. <laughs> Ang linaw eh. Okay, mamaya ako na ipopost. Panoorin muna natin. Para makuha natin yung full experience. Ah, may nagbabantay! Baka yan yung ano, yaya. Or kasambahay, di ba? Ay, ano, para siyang factory eh. Ooh! Uy, apat yung kamay niya. Baka factory siya ng baby. Ay, ano yan? Ano yung mga worker niya mga yan. Oh, yan yung bantay. Noong nakaraan teacher, ngayon bantay na ano naman. Parang caretaker. Ayun oh. Takbo. Takbo. Hindi ako sure kung copyrighted to, ah. <laughs> Nakaka-excite. Okay. Sira na yung mga CCTV. Ano nangyari? Oh my God! <laughs> Ba't may jump scare? Hindi ko in-expect na magkaka-jump scare doon. Ano ba yan? <laughs> Gulat ako. Walang announced date? Release date? Wala. 2025 lang nakasulat. Walang specific date. Baka naman. Okay, magpo-post-post na tayo ngayon. So, ito yung mga worker as usual. Di na naman sila makalakad. <laughs> So, ito yung control center nung nagbabantay. So, dito niya napapanood lahat. Okay. So, parang nga siyang ano, caretaker, di ba? Naalala ko nun to, di ba? Yung teacher yung nakasunod sa atin. <laughs> Namiss ko yun nung Little Nightmares 2 eh. Grabe yung teacher no, nakakatakot talaga eh. So dito naman sa part na to, parang factory nga talaga siya. Tapos ito mga worker sila. Kasi gumagalaw pa sila habang nakasabit sila eh. Ito namang nilaglagan nila ay parang basurahan. Ayun, may mga candy, may mga lollipop. Puro lollipop oh. Pero parang basurahan na siya.
Ito naman ay parang mga suso. Ano to? Parang sila suso. Ooh, ito, ayun, may mga candy, may kamay. Ba't may kamay dyan? Ito, mga ipis ba to? Ano ba to? Kitang-kita dito, apat yung kamay nyo. Apat. Si Four Arms yung kalaban natin. Ito yung itsura niya. O, siya nga yung jumpscare kanina. Ano to lettering na to? Ah, Candy Factory ba to? Parang Candy Factory. Ayun, gumagawa sila ng candy. <laughs> Ito, kumakain yung mga characters ng candy. May dalawang klase ng lollipop. May candy cane pa nga eh. Ang cute talaga nung character na may daladalang wrench palagi. <laughs> Feeling ko makapakinabangan natin yung wrench na yun eh. Lagi tayo may iikutin eh. Parang mga pustiso to. Pustiso nga! Pustiso, di ba? Pustiso yan. Yung candy na pustiso ba? <laughs> Kaya ang title niya, You Are Being Watched. Kasi may nanonood talaga literal. Asan yung jumpscare? Asan? Bang! Ha! Huli ka! Pangit! <laughs> Okay, panoorin naman natin tong pangalawa. Yung friendship trailer. Okay, anong, saan naman tungkol to? Mukhang mahaba-haba yung Little Nightmares 3 eh, no? Okay, pumasok sila sa salamin. Ayun, nabasag. So, one way lang yung <laughs> salamin. Supermassive Games. Okay. Ah, ang cute! Ang gameplay na ba yun? Feeling ko gameplay na yung ibang nakikita natin dito eh. Uy! Ay, wait lang. Mamaya ko na ipopost. Mamaya ko na pala ipopost. <laughs> Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Mamaya ko na ipopost. Nice! Brutal! <laughs> Ah, so two play, ano, sana two player. Kasi two characters talaga siya eh. Magti-teamwork talaga eh. <laughs> Nice! Op! O, candy ulit, mga candies. Ooh, ayan na naman tayo. Ay, mukhang ano, two player. Two player to. Oh, kasi isa. Ayun, okay. Feeling ko two player to. Kasi gumalaw mag-isa yung isa eh. Wala pa rin release date? Release date! Wala! Walang release date. Ano ba yan? Ano ba yan? Ito bang kulay dilaw na to? Babae to? Kasi yung buhok niya naka ano eh. Naka pigtail. Ang cute eh. <laughs> Ayun yung baby sa baba oh. Meron ulit nung mga sumusunod na maliit. Ito oh. Di ba nung sa Little Nightmares 2 may ganito rin yung marami? Bakit may kamay na maliit? Ano yan? Feeling ko two players nga ito. Ayun oh, kung mapapansin nyo, dito sa part na to. Dito sa part na to, kailangan mo ng katulong eh. Oh. Aapakan mo, tatalon siya sa kabila. Tapos siya naman yung aapak doon para makadaan ka. So two players nga ito. Ayun oh, tingnan nyo. Papana yung isa. Yung isa naman pupukpok. So two players. So meron ulit bantay dito. Hindi ko alam kung ano yan.
Ayun o, maghahatak-hatak tayo eh. Puzzles to eh. Alangan naman yung AI yung gagawa nung mga puzzles, di ba? Eh di walang thrill yun. Two players nga ito. Kung hindi man two players to, matalino yung AI na nagawa nila, di ba? Kasi ayun o, tingnan nyo, o, tatakbo siya. Tapos papanain mo yung crate. O, di ba? Feeling ko two players talaga to. Excited na po ako sa Little Nightmares 3, mga kabarkada. At sana excited na rin po kayo. At yun lang po para sa araw to. Maraming maraming salamat sa panonood sa muli. Paalam. At ayon kay YouTube, hindi nyo pa daw po ito napapanood.